Alam mo ba, dito sa Posh, makakuha ka ng up to 25% discount.
Wow!
Ibig sabihin, mas malaki ang kita para sa iyong negosyo. Meron din tayong Osaki cables and hubs, Tiger Gasket, and E-Power CDI and Rectifier.
Teka, teka, mag-wholesale na nga ako. Pakibigyan mo nga ako ng mga fast-moving items.
Sige po, ma'am.
Tara sa sasakyan ko.